Sino mang magpasya na magtago ng isang Israeli na bihag sa kanyang bahay, siguradong bibisitahin siya ng isa pang Israeli o ng dalawa pa. Mga aso, mga aso.
Anak.
Alas 11 ng umaga ng ika-8 ng Hunyo, 2024. Ang araw ay direktang tumatama sa aspalto ng Nuseirat sa gitna ng Gaza Strip. Araw ng palengke, maingay at sigawan ng nagtitinda, amoy ng pampalasa at alikabok ng guho. Libo-libong tao ang pinaslang naglalakad sa makikitid na kalsada ng kampong ito ng mga refugee, na sa totoo lang ay isang urbanong kuta ng semento. Sa gitna ng karamihan, dumadaan ang lumang puting truck at sinusundan ng luma at gamit na sasakyang sibil. Mukha lang silang isang ordinaryong pamilya. Naghahanap ng matutuluyan ang mga lumikas mula Rafah. Ang mga babae sa likurang upuan ay may suot na mahahabang belo, hijab at abaya na tumatakip sa kanilang mga mukha at katawan. Walang pumapansin sa kanila, para silang hindi nakikita. Pero sa ilalim ng mga itim na kasuotang iyon, hindi mga babaeng refugee ang naroon. Mga elite operator ng unit at si Aman ang mga refugee may mga compact na rifle at nakahanda ang daliri sa gatilyo. Nasa 200 metro na sila mula sa kanilang target. Hindi ito isang pagsalakay sa gabi, walang dilim na magpoprotekta sa kanila. Nagpasya silang pumasok sa liwanag ng araw, sa puso ng halimaw, napapalibutan ng sampu-sampung libong sibilyan at daan-daang terorista ng Hamas. Kapag may nakapansin, may batang sumigaw o gwardiyang nakakita ng baril, mamamatay sila. Pero hindi kamatayan ang pinakamasama. Mas masahol, kinumpirma ng intelihensya ang impormasyong umaasa silang milagro. Kung sakaling matuklasan niya ang pagsagip sa isang gusali, may utos siyang agad na patayin ang mga bihag na nasa kabila. Huminto ang truck, namatay ang makina. Maligayang pagdating sa Operasyon Alto Comisionado de las Naciones Unidas para los Refugiados. Para maintindihan ang kabaliwan ng mangyayari, kailangan nating bumalik ng 28 araw. Noong ika-12 ng Mayo, 2024, isang mahalagang impormasyon ang dumating sa mga mesa ng Shin Bet. Sa loob ng 8 buwan, bulag ang Israel. Mula noong ika-7 ng Oktubre, sina Noah Argamani, Almog Meir, Jan, Andrei Kozlov at Shlomi Ziv ay naging parang mga multo. Dinukot sila sa Festival Nova, isinakay sa mga motorsiklo at nilamon ng mga lagusan at mga tagong lugar sa Gaza.
Alam naming buhay pa sila, pero hindi namin alam kung nasaan, hanggang sa isang pagkakamali o pagtataksil ang nagbigay liwanag. Nahuli ng intelihensya ang apat sa Nuseirat. Hindi sila nasa mga lagusan, nasa ibabaw sila, nakatago sa paningin ng lahat sa mga apartment ng mga pamilyang sibilyan. Pero may imposibleng taktikang problema. Hindi sila magkakasama. Si Noah Argamani ay mag-isa sa unang palapag ng isang gusaling tirahan. Samantalang ang tatlo pang lalaki, sina Almo, Andre at Shlomi, ay nakakulong sa ikatlong palapag ng isa pang gusali. Magkahiwalay sila ng 200 metro sa isang urbanong digmaan. Ang distansyang iyon ay parang bangin. Kung aatakihin ang gusali A, maririnig ng mga gwardiya sa gusali B ang mga putok at papaputok na sila bago pa makatawid sa kalsada. Ang tanging opsyon ay ang perpektong pagsabay. Kailangan nilang tamaan ang dalawang target sa dalawang magkaibang lugar. Sa eksaktong segundo, inilunsad ng Shin Bet ang operasyong magpapabago ng lahat, isang pagtagas na parang pelikula ng espiya noong Cold War. Mga undercover na ahente, nagpapanggap silang mga lokal. Umuupa ng apartment malapit sa mga target. Namimili sa palengke, nakikipag-usap sa mga kapitbahay. Minamapa ang bawat bintana, bawat pinto, bawat gwardiya, bawat ruta ng pagtakas. Nalaman nilang ang mga bihag ay hindi sa selda nakapiit, kundi sa bahay ng mayayamang pamilyang konektado sa Hamas. Si Noah ay nasa bahay ng pamilya Al-Yamal, kung saan nakatira ang isang doktor at isang mamamahayag ng Al Jazeera Al. Samantala, sa Israel, ang Unit Yaman ay gumagawa ng mga life-size na modelo ng mga gusali. Araw-gabi silang pumapasok, inuulit hanggang maalala ng kalamnan bawat anggulo. Ngunit may kulang pang huling desisyon. Nagtipon sina Punong Ministro Netanyahu at Ministro ng Depensa Gallant isang Huwebes ng gabi. Ipinapakita ng mga lider militar ang lahat ng barahan nila. Mas ligtas para sa mga sundalo kung gabi ito gawin, pero hindi sila naghihintay ng gabi. Mas alerto ang kanyang mga gwardiya sa dilim at sa katahimikan ng dapit hapon. Ang gawin ito sa araw, alas 11 ng umaga, ay isang taktikal na pagpapakamatay kung may magkamali, pero ito ang alas ng ganap na sorpresa. Walang inaasahan na may komandong Israeli na namimili sa palengke sa oras ng pananghalian. Ang code name ay mga binhi ng tag-init at ang utos ay ipagpatuloy natin sa araw. Kaya bumalik tayo sa palengke. Alas 11:00 ng umaga. Ang signal ay ipinapadala sa mga encrypted na radyo at sinasabing, "Sige na." Biglang bumukas ang mga pinto ng truck ng mga kasangkapan at ng puting kotse, at ang pagpapanggap bilang pamilyang lumikas ay gumuho. Sa isang iglap, tumalon sa aspalto ang mga operatiba ng Yaman. Ilang segundo lang ito. Sa unang gusali, binasag ng assault team ang pinto ng apartment kung saan nila hawak si Noah Argaman.
Lubos ang pagkabigla. Nakaupo si Noah, hindi makagalaw. Lumipas ang 245 na araw sa impyerno. Pinilit siyang maghugas ng pinggan para sa kanyang mga dumakip. Pinilit magbasa ng Quran at pinagbihis na parang isang babaeng Palestino para hindi siya makilala. Paano kung ilipat siya? Sa loob ng 6 na minuto, sinigurado ng operatiba ang kwarto. "Noah ang tawag nila sa'yo. Nandito kami para iuwi ka sa bahay." Siya ay nasa shock, pero buhay siya. Malinis ang pagkakaligtas sa kanya, parang operasyon, halos masyadong madali. Pero sa 200 metro ang layo, sa pangalawang gusali, iba ang kapalaran. Dumating ang grupo ni Hepe ng Inspector Arnón Zamora sa ikatlong palapag kung saan naroon ang tatlong lalaki. Pero dito, hindi talaga ako handa. Nang subukang sirain ang pinto, agad bumuhos ang bala. Nagpaputok ng mabibigat na baril ang mga guwardiya sa loob. Isa itong labanan ng malapitan sa isang napakasikip na pasilyo. Si Arnón Zamora, isang veteranong pinarangalan na nakapagligtas ng buhay noong Oktubre 7 sa kibbutz. Si Yad Mordechai, hindi nag-atubili, sumugod sa unahan para saluhin ang putok at buksan ang daan para sa kanyang mga tauhan. Sa sandaling iyon, siya ay tinamaan ng malubha at namatay. Ngunit ang kanyang sakripisyo ay nagbigay ng mga mahalagang segundo na kailangan. Dumaan sa ibabaw niya ang mga kasamahan at tinapos ang mga gwardiya. Pumasok sila sa silid at natagpuan sina Alma, Andre at Shlomi. Sila ay litong-lito. Hindi nila maintindihan kung ano ang nangyayari at sila ay malnourished. Si Andre ay ilang buwang nakagapos sa kadena at patuloy na inabuso, pisikal at psikolohikal. Sumisigaw ang mga operator sa radyo ng pariralang hinihintay ng buong Israel. Nasa ating mga kamay na ang mga diamante. Alas 11:15 na ng umaga, hawak na nila ang apat na bihag, hawak na nila ang mga diamante. Pero ngayon, kailangan nang umalis. At dito nagsisimulang maging Black Hawk Down ang mga binhi ng tag-init. Wala na ang elementong sorpresa. Ang tunog ng mga putok ay nagpagising sa buong kampo ng mga refugee. Ang Nuseirat ay hindi lang isang baryo, isa itong despero.
Daan-daang milisya ng Hamas ang lumalabas mula sa mga lagusan sa ilalim ng mga tolda at bahay ng mga kapitbahay, armado ng mga lansagranada, rocket-propelled grenade, mga makina na baril at mga sniper rifle. Ikinakarga ng mga operatiba ang mga bihag at sugatang si Commander Zamora sa sasakyang extraction. Mabilis na nakakilos ang koponan ng National Oceanic and Atmospheric Administration. Ngunit ang sasakyan na nagdadala sa tatlong lalaki, isang binagong truck, ay nagkamali ng malaki o nagkaroon ng aberya sa makina. Walang nakakaalam ng tiyak noong oras na yon, pero tumirik ang sasakyan. Nakatigil sila sa gitna ng isang mapanganib na kalsada, napapalibutan ng matataas na gusali kung saan bumubuhos ang putok ng baril mula sa itaas. Kung hindi sila kikilos sa susunod na 3 minuto, lahat sila ay mamamatay. Ang mga bagong kaligtas na bihag at ang mga sundalong sumagip sa kanila. Naging hindi na maingat ang hukbong sandatahan ng Israel. Tumatanggap ng koordinada ng emerhensya ang hukbong panghimpapawid mula sa himpapawid. Nagsasama-sama sa Nuseirat ang mga drone, helikopter ng atake at eroplanong pandigma. Malupit at malinaw ang utos. Gumawa ng pader ng apoy sa paligid ng naipit na sasakyan. Tumatama ang mga misil sa mga gusaling paligid na pinapaputukan ng mga sniper. Yumanig ang lupa, nabalot ng alikabok ang kalsada at nabulag ang milisya. Kasabay nito, mula sa lupa, umaksyon ang mabigat na kabalyerya. Sinira ng mga Merkava tank ng 7th Brigada, armored vehicles ng Brigada Givati, at mga parakadyutista ang barikada, binuksan ang daan ng pagtakas ng mga refugee. Isa itong ganap na digmaan. Sa 500 metrong radius, iniwan ng grupo ang sirang sasakyan at tumakbo sa ilalim ng putukan habang pinoprotektahan sina Almog, Andrei at Shlomi. Nakasakay ang grupo sa pangalawang armored vehicle na nakalusot sa guho, pero hindi pa rin sila ligtas at kailangan pang makarating sa baybayin. Parang impyerno ang ruta ng pagtakas dahil sa putukan. Patuloy ang pagpapaputok ng anti-aircraft missile sa mga helicopter na lumalapit sa dalampasigan. Nakita na ng piloto ng rescue helicopter ang dalampasigan ng Gaza. Lumapag siya malapit sa dagat habang ang ilisin ng helicopter ay nagpapalipad ng buhangin at bula. Pinapunta ng mga komandante ang mga bihag sa helicopter at isinakay ang stretcher ni Arnón Zamora. Sinusubukan na siyang buhayin ng mga doktor, pero sobrang dami ng dugo. Lumipad ang helicopter sa gitna ng matinding putukan. Alas 1:33 ng hapon, lumapag ang mga gulong sa ospital na Sheba sa Tel Aviv. Tapos na!
Kumalat agad ang balita sa buong Israel. Umiiyak ang mga tao, pumapalakpak, at nagyayakapan sa mga kalsada. Ang video ni Noah na niyayakap ang kanyang ama, si Yaakov, ay kumalat sa buong mundo. Hindi niya tinanong ang tungkol sa sariling hirap, kundi tungkol agad sa ina niyang may malubhang kanser sa utak. Dumating si Noah sa oras para magpaalam. Nagkita ulit sina Andrei at ang ina niya at binigkas niya ang tatlong salitang nagpaiyak sa kanila. Sa Malibu, si Hector O'Neill ay may konsyertong hop. Habang nagdiriwang ang Israel ng himala, kinumpirma ng ospital ang trahedya. Hindi nakaligtas si hepe ng Inspector Arnón Zamora. Iniwan niya ang kanyang asawa at dalawang anak para iligtas ang apat na hindi kilalang tao. Bilang parangal, pinalitan ng hukbong sandatahan ang pangalan ng misyon mula mga binhi ng tag-init. Ngayon at magpakailanman, ito na ay tatawaging Operasyon Arnón. Mapapasama ba ito sa mga aklat ng kasaysayang militar katabi ng Entebbe? Isa itong pagpapakita ng eksaktong katalinuhan, panlilinlang, katapangan, at halos hindi makatuwirang pisikal na tapang. Itinuro niya na ginagamit ang mga pasilidad ng sibilyan hindi lang para magtago, kundi pati para ikulong. Ang mga bihag ay hindi nakakulong sa piitan, kundi nasa sala ng pamilya habang naglalaro ang mga bata sa labas. Pero higit sa lahat, pinaalala niya sa atin ang kahinaan ng kalayaan. Para kina Noah Almo, Andrei at Shlomi, ang 8 ng Hunyo ang araw ng kanilang muling pagsilang. Para kay Arnón Zamora, iyon ang kanyang huling araw. Ang operasyong ito ay nagsisilbing paalala kung hanggang saan kayang gawin ng isang bansa para mabawi ang kanilang mga anak, anuman ang halaga. Kita natin, hindi nagpapahinga ang digmaan sa dilim, kaya tayo rin ay laging gising. Kung gusto mong ma-access ang mga file na hindi pinapansin ng iba at maintindihan ang totoong operasyon sa likod ng mga balita, pindutin mo ang subscribe button at i-activate ang kampanita. Magkita tayo sa susunod na ulat.